Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Hannah Jane Jorda. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang buwan ba daw pwedeng manganak yung dumalagang baboy pagkatapos makastahan? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventure. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapakasta at saka panganganak natin mga dumalagang baboy po mga kaibigan. Sa akin po mga previous vlog po mga kaibigan, akin pong sinasabi doon, ang age of maturity po ating mga alagang dumalagang baboy nasa 7 to 8 months. So sa mga panahon na iyan, pwedeng pwede na pong pabulugan yung ating mga alagang dumalagang baboy kapag sila po ay naglalandi na at saka nag-standing heat na po sila. Importante talaga po na atin pong i-detect yung standing heat sa ating mga dumalagang baboy nang sa ganon, mataas yung percentage na sila po yung magbuntis. Mataas yung percentage na sila po yung manganak ng 10 biik pataas. At saka, mataas po yung percentage na hindi po sila magre-reheat po mga kaibigan after 21 days po sila po ay nabulugan. Kapag ating mga dumalagang baboy po mga kaibigan ay nabulugan na po sa mga panahon na iyan, atin po yung oobserbahan sa loob ng 21 days. And then kapag hindi po siya nagre-reheat after 21 days, another naman po na 21 days to confirm na hindi talaga po nagre-reheat po yung mga alagang dumalagang baboy. Sa pagbubuntis po ng mga dumalagang baboy po mga kaibigan, pareho lang po sila sa mga inahing baboy na. Yung mga dumalagang baboy at saka inahing baboy ay parehas lang po sila ng araw ng panganganak. Ang normal range na pwedeng manganak yung mga alagang baboy, dumalaga man yan o mga dating inahin na, ay nasa 109 to 119 days. Yan po yung number of days na pwedeng manganak yung mga dumalagang baboy o mga dating inahing baboy na po mga kaibigan. Average of 114 days. Hindi po ibig sabihin na dumalagang baboy matagal manganak, dumalagang baboy medyo madaling manganak, kundi mayroon talagang silang sinusunod na normal range of days na pwede silang manganak or estimated day na pwede po silang manganak. 109 to 119 days. 10 days po yung gap niyan mga kaibigan. And then, yan po ay pwede pong mag plus 5 at saka minus 5. Ang average po niyan ay 114 days. Then plus 5, 119 days, minus 5 ay 109 days. 109 days pababa, yan po ay tinatawag na premature delivery. Ang mga biik po dyan ay hindi po mabubuhay po mga kaibigan kasi hindi po siya umaabot sa saktong edad ng kanyang tiyan na 109 to 119 days. Kapag naman po ay lampas sa 119 days, 120 days pataas, yung mga biik naman po dyan ay high risk pong mamatay kasi overdue naman po yung mga biik sa mga araw na iyan.
Kaya po, ang importante talaga, dumalaga man yan o mga dating inahing baboy yung inalagaan nyo po, dapat alam nyo po yung kailan po yung kailangan ika 114 days. Kasi yan po yung average day na pwede po silang manganak. I-record nyo po yan doon po sa inyong mga kalendar. Nang sa ganon, mayroon po kayong baseline data kung kailan po pwede o posibleng manganak yung mga inahing baboy nyo. 114 days po yung bilang. Nang sa ganon, pwede po kayo makapag plus 5 at saka minus 5. Pagdating po ng 107 days, mag-shift na po kayo into lactating feeds. Nang sa ganon, ma-prepare na po yung dede nyo mga inahing baboy nyo na mag-produce po ng gatas. And then, 110 days pataas, papuntang 114 days, dahan-dahan nang bawasan yung feeds na kanyang kinakain. Pagdating po ng 114 days, huwag mo nang pakainin para magutom yung biik, para mapursa po silang lumabas po mga kaibigan. Kapag hindi naman po nakapaanak, kapag hindi naman po nanganak yung inahing baboy nyo at 114 days, every day po mga kaibigan, 115 days, 116, 117, 118 days, every day po yan, bigyan nyo po ng kalahating kilo to 3/4 kilo lang po ang inyong mga inahing baboy nyo para hindi po siya masyadong busog. Nang sa ganon, magutom po yung kanyang mga biik at yan po yung epekto na yan po ang isa pong makapag-enhance na lalabas po yung mga biik po mga kaibigan kasi sila po ay nagugutom na po doon sa loob ng tiyan ng mga inahing baboy. Kasi nga, yung binibigyan yung feeds po ay mayroon ng limit into 0.5 to 70, 0.5 to 0.75 kilos na lang po mga kaibigan. Palagi po natin tandaan po mga kaibigan na dumalaga man yan o kaya mga dating inahing baboy na, dapat nating tandaan na ang expected number of days na pwede po manganak sila ay 114 days average day. Pwede pong plus 5, 119 days, at saka minus 5, 109 days po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaalaman tungkol po kung ilang bang araw na pwede manganak yung ating mga buntis sa mga alagang baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.